Kurian mo lang, oh. Hindi na, ila Miley. <laughs> Ano ba pakinalala? Tinitignan ko lang eh, bababa na tayo.
Wow, ganda ng mga bundok oh.
Oy. Naku ah.
Wow, ganda.
Wala mo kita, itap. Ipora, kole mo. <laughs> Hindi, yung daan, ayun oh, may mga ano, yung mga poste. <laughs> O ito, Tita Gabriel. <laughs> Ay, Bella pala.
Ayan, pababa na.
Magbangka na rin, oh.
Kita na yung dagat. <laughs> Ayan na yung dagat oh.
May dagat pala dito.
Wow. Ayan na, landing na kami guys.
Ayan, oh, diba? Bilis.
Woo. Uy, oh my God. <laughs> Woo, ayan na.
Wow! Wow!
Ayan na.
Oh my God. Mabilis na.
So, ayan na guys, nandito na kami. Thank you Lord, nakarating kami ng safe.
Wow. Pero may isang kay kakakain ka. Sakto pin, oh. Miras tamo kay. Alas 8.
Hello everyone, Cebu Pacific welcomes you to Godofredo P. Ramos Airport. And we are pleased to announce that we have just landed 40 minutes ahead of our scheduled time of arrival.
Santing dare pundara, oh. Ikaw yan, Mami Julia pa.
For your safety and comfort, please remain seated with your seatbelts fastened until the captain turns off the fasten seatbelt sign. Please check your surroundings to ensure you do not leave any of your personal belongings behind. Be cautious when opening the overhead bins as heavy items may have moved during the flight. Mangyari po lamang na manatiling nakaupo at hintayin matanggal ang ilaw sa fasten seatbelt sign bago tumayo para kunin ang inyong mga kagamitan. Nais din
Salamat.
Ayan na.
namin ipaalam sa inyo na ang paggamit ng palikuran sa mga sandaling ito ay mahigpit na ipinagbabawal.
Wow.
Maraming salamat po.
Wow, ah. Thank you.
On behalf of our entire Cebu Pacific team, headed by our flight deck crew, Captain Reyes and First Officer Capulong, together with your cabin crew Vino, I, and Kim, this is Nikki thanking you for making Cebu Pacific a part of your important moments. It was truly a pleasure having you all on board, and we do hope to fly you to more fun in the future. Once again, thank you everyone for flying Cebu Pacific. And once again, we ask that you keep your area clean and tidy.
Something da lang kun larang paloy, oh.
Kindly clear your seat pockets of any remaining litter and please bring these with you as you leave your seats. You may dispose this in the bins near the exits. We seek your cooperation in ensuring that no litter is left behind the aircraft. Thank you. Muli po namin pinaalalahanan ang lahat ng panauhin na huwag mag-iwan ng mga bagay na nais ninyong itapon sa loob ng eroplano. Mangyari po lamang na dalhin ang mga ito sa inyong pagbaba. Maraming salamat po.
So, ito na guys. Ayan, bababa na kami. Dito lang pala gate.
Cabin crew disarm doors for arrival and cross-check.
Passengers, please remain seated. This is a cabin crew safety-related procedure. Manatili pong nakaupo. And as a last reminder, before deplaning, please do check your surroundings.
Dito na tayo, Ros. Yan na. Ay! <laughs> Ito na yung bus. Ito na sa ano, oh, paglabas natin. Ayan guys, ano. Ah!
We was before they find it and I with an island.
Wala pa akong video. Dali. Let's go.
Have fun under the Boracay. Let's go guys, have fun na tayo nito. <laughs> Pinakatutok ko na.
Tapos sasakay tayo ng boat.
Mag-boat pa tayo? Ah. So ayan guys, dito na kami. Aantay namin yung aming La Carmela tayo?
Ah, Rosin Harbison.
Ah, siya yung sundo natin. No? Yun na yung sundo namin guys, si Kuya. Sa hotel.
Ay, hindi pala ito na-on.
Hindi na on?
Oo.
Ay, sus. Ay, hindi naka-on yun yung binidyo ni Dallas? Ay na. <laughs> Ayan na tayo. Ito na yung service namin guys. La Carmela. O, sakay na, sakay.
Let's go. Sumakay kami guys. Papunta kami.
<laughs> Ay. Ayan. Yeah.
I feel so small.
Yeah, dito na kami sa bahay. Kami papunta na sa hotel. Yan. Hi, Ate Marlene.
Hello.
Kumusta ang biyahe natin sa first time?
Medyo kakaba-kaba.
<laughs> Okay, Blanca. Kumusta yung ano, first time?
ID daw, ID.
It was fun po.
ID?
So ayan guys. Sasakay naman kami ngayon ng boat papunta sa hotel na aming pag-istihan.
Yan, yung mga...
Ayan mga ka-vloggers, nandito si Kuya, Camila Hotel. Siya po yung mag-pick up sa amin ngayong araw na to. Thank you, Kuya.
Wow, magbabangka kami.
So, ayan guys, nandito na kami sa ano to, Kuya, terminal ng boat?
<laughs>
Opo, ma'am. Tabon Port.
Terminal Tapon Port. Yan, yan ang tawag na niya dito sa
Port. <laughs> Asan yung bangka natin, kuya?
Yan, ma'am, padaong pa lang, ma'am.
Ah, parating pa lang. Ayun, ayun yung bangka namin doon.
Walang maparking yan.
Malayo pa ba? Ilan, ano pa?
Ilan lang sa kabila, ma'am, mga 4 minutes, 5 minutes.
Ah, doon lang. Okay.
Tapos another van na naman, ma'am, mga 10 minutes. Nasa hotel po kayo.
Ah, ibig sabihin maraming ano pa pala.
Bali, dalawang van, isang boat.
<laughs>
Isang sakayan.
So, ayan. Antay namin yung bangka naming makadaong. Ayun pa, nasa ano pa siya yun sa likod. Ang dami palang namamasyal dito, no kuya?
Opo, ma'am, marami po.
Maraming tao guys, dito sa Boracay, Kapit na.
<laughs> Ano yung mga yan? Ano, para, galing na sila sa ano?
Oo, galing Boracay.
Ah, galing na yun sila sa ano nila. Wow!
Ah, di ko alam. Paano ka kay Kuya? Wala, Kuya, ready na? Okay na?
Ayun, ayun o, dadaong na yung ano natin.
Okay na, Kuya?
Ayun o.
Ah, okay, let's go.
Ayan na yung bangka namin.
Yan, dumating na yung bangka namin guys. Ayan guys. Yan yung bangka namin guys.
Eh, pakala pre.
Dumating na si Kuya. Yan.
Okay, ma'am. Bye.
Salamat, kuya.
Oy, thank you po, Kuya.
Ah, tara, sakay na, sakay na.
Sige, ma'am, ako na magpaakyat, ma'am.
<laughs>
Yeah.
Ayaw mo pa maniwala eh.
Ay, wag mo si Kuya nabigyan ng tip. Abdi na lang.
<laughs> First time mo kasakay bang Bianca? Ayan, dito na kami sa boat. Ayan guys, so. Wow. Ito yung dagat.
May inyo, Vilma, may kami, DJ man. <laughs> DJ.
So ayan guys, nandito na kami sa aming ay, umaambon pala. <laughs> Umuulan. Umuulan. Ay! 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 Umuulan. Yan na yung ano, white sand. Oh. Tingnan na yung white sand, guys. Yan oh. Asan yung ano nyo? Yung luggage nyo? Ah, ito pala si Kuya. Tapos, saan tayo? Tara. Ah, sasakay ulit tayo ng van.
Yan mga ka-vlogger, pupunta na kami sa hotel namin yan. La Carmina, La Carmela Hotel.
<laughs> Yan. Magpasakay na kami ng... Ayun.
Okay, video, video muna. Video muna.
Tara bro, video, video na tayo.
Ay, si picture te.
Oy, may ano doon, oh. I love Boracay. <laughs> Iwanan ko yung bag ko, ba't dala ko? <laughs> Yeah.
Nalaswas ko naman ganyan mag.
Tapos darating yung ano natin, van. Ah. Okay na. <laughs> Hindi mo iniwanan yung... Ayan na. Let's go. Nandito na kami sa van. Papunta kami ulit ng hotel. Doon sa aming hotel.
Oh no, we made Jade sad.
Hiningal ako.
<laughs> Kaya ako din.
Asan yung blue na ano te?
Andyan sa ilalim.
Ano dyan?
Dito sa ilalim ng upuan.
So yan mga ka-vloggers, kami ay papunta na kami sa La Carmela Hotel. Okay. So hindi lang pala isang step sa van. Airport, van, and then van to boat, and then boat to van, and then van to hotel.
Hotel.
Yan. So yan guys. Step by step. So kami papunta na doon sa hotel.
Use your plane ticket and your 150 lang ito.